Balakang ko po, likod ko, tapos dito po, tenga ko.
Meron din sa tenga.
Opo.
Balakang,likod, balikat,
Tenga.
tenga.
Nung ano pa po yan, naka-11 session na rin ako ng therapy.
Oh, huwag kayo magbanggit kung saan.
Ay, hindi.
Lumbar spine, mild dextroscoliosis, straightening of the lumbar lordotic curvature, like mild degenerative change. Straightening lumbar, straightening cervical lordotic curvature.
Hindi ko mahanap yung ano eh.
Ito. May disgrasya ba kayo before? Wala.
Nasemplang lang po ako sa motor.
Ito, meron kayo rito, mami. Yan, oh.
Dito yan.
Sa leg.
Oo, masakit na.
Masakit yung leg nyo?
Pagka kinakapa ko, parang minsan parang nakabukol, minsan hindi, ano, dumudulas siya.
Ito. Ito, nakikita ko rito, ah. Isa. Sa leg yan. Dito naman sa ano, ito. Pansin mo?
Mm.
Tabingi. Ito, itong part na to.
Nakakurba.
1, 2, 3, 4. L2. L2, L1. 1, 2, 3, 4, 5. L5. L1, L2 ang sira. To L3. Ayan, makita mo kagad eh, oh.
Mm.
Tabingi, di ba?
Yung hilo ko po, saan possibility nanggagaling kaya?
Cervical. Pag na traction na yan, pagka na humiga kayo, nahihilo kayo.
Nahihilo-hilo talaga po ako. Kahit ngayon kayo nagpasama ako, nahihilo kasi ako eh.
Ngayon?
Natatakot ako baka maano ko.
Kahit ngayon, hilo kayo?
Mm.
Gawa ng ano to, disgrasya sa ano.
2018 pa po yun. Nangyari yung ano, pero
Pero, may ano yung sa leg nyo. May ano yung sa leg nyo. Pati nga ulit.
oh,
May ano yung sa leg mo, ma'am. May tama yung leg mo, ma'am. Hindi kayo inano dati.
hindi po.
Hindi kayo, anong, ang tawag sa, nung nadisgrasya kayo sa motor, ilang araw kayo sa ospital?
Saglit lang, inobserbahan lang po ako eh. Hindi naman po ako pinaano kasi pag sumuka ka at sumakit ang ulo mo tsaka ka lang papa-CT scan, sabi ko wala naman po nangyari.
Eh, hindi nga sa ulo eh. Dito naman ang tama mo sa leg.
Ito po, ang sakit ito oh.
Hindi ka inano? Ayan oh, dito, leg.
Maga, no? Tapos minsan nasakit dito ko.
Hanggang ngayon.
Mm. Maatake to minsan ang sakit.
Isa mo, 2018 pa. Ano na ngayon? 23 na ngayon.
Di dati hindi nananakit ulo niya, ay hindi nahihilo.
Hindi naman po agad siyang ano, hindi po agad. Parang, oo.
Nung nakaraang taon lang simula na.
Leg mo, may ito, pinangangambahan ko tong leg mo na to. May tama talaga tong leg mo to.
Kasi po minsan, kinakapa kong ganyan, parang hindi normal. May nakaumbok minsan na ano.
Okay. To the left, to the left.
Kinakabahan ako.
Okay, kakabahan. Ngayon, nahihilo ka.
Oo.
Wala pang ano, hindi ko pa inawa, nahihilo na. Subukan natin kalagin ha. Subukan natin kalagin. Sa tulong ng magic tissue. <laughs> Tanggalin niyo muna to.
Naka.
Okay, relax na ha.
Ilan na lang yung natira to? Ha?
Pwede talaga mo na tumutusok.
Tatandaan mo pa ba? Tayo ka. Tayo ka. Ay, sabog.
Hindi pa man naitataas, tumutunog na. <laughs>
Barin mo yung shoes mo, higa kang patagilid. Meron din yung spine mo, nakita mo, tabingi yung dalawa. L1, L2. Kitang-kita naman sa align eh.
Opo.
Tagilid. Dito ka, ma'am. Ayan, sige, very good. Relax na nga, lambutan mo lang katawan mo ha. Okay, kabilang side. Yan, okay, dapa ka. Relax lang ha.
Ilan na lang ba yun, kuya?
Isa na lang ata.
Mami, biyaya ka.
Pwede po ba ano niyo yung mahina pandinig niyan eh.
Sino?
Yan ko po.
Sige, titignan natin kung ano. Tapos ito yung balakang. Suot nyo na yung shirt doon, ma'am. Suot nyo na yung shirt. Pag nadisgrasya kayo, mas maganda. Sige, magano na po yung pan. Relax lang. Inhale. Exhale. Diyan lang kayo, mami. Okay, tatayo. Okay, diyan lang muna kayo. Diyan lang muna kayo, ha?
Puro dragon si itong bulsa ko.
Muna to.
Ito nga lang. So, isa ka na. Iyak ko pa nga yung isa. Ay, yak.
Ah? Ah? Sara?
Tunog.
Okay, nga nga. Nga nga. Dahan-dahan, Sara. Saba, nga nga. Dahan-dahan, Sara. Yeah. Okay, nga nga. Sara. Nga nga kapag ganon. Nga nga. Ah, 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 ah. Sara. Nga nga. Dahan-dahan, Sara. Final. Yan, wala na yung sakit ng ulo niyan. Check mo kung nahihilo ka pa. Lakad ka. Tayo. Salamin si ma'am. Baka sa salamin naman nagkakatalo.
Oo nga.
Bago po yun ulit. Nakailang beses na ako nagpalit.
Hindi, yan, yan. Baka... Hindi, lakad kayo. Sige, check nyo.
Paata-atake po yung hilo ko eh. Seconds lang siya kung umatake.
Ngayon, sige, lakad kayo.
Okay naman.
Okay naman?
Oo.
Wala naman?
Wala naman.
Kanina, di ba pagka ano, hilo ka kagad?
Oo.
Ngayon.
Ganon ako ipabigla-bigla eh. Yung hilo ko.
Hindi naman kayo high blood? O high blood kayo?
Um, Pag nagpapa-check up naman ako, normal lagi. Minsan mababa pa.
Yun.
Pero minsan, meron yung mataas.
Baka sa TMJ nyo, kaya sumasakit ulo nyo.
Yung plaster.
Mm.
Pag nganganga tayo, ay paghihikab tayo, tandaan natin ha. Chin in ha.
Sakit yan eh.
Hindi.
Yan.
May style.
Malakas yung ano yan, nag-plastic
Ganun ang chin natin.
Yung ano ko dito, yung minsan nakakapa ko yung masakit. Pagising ko umaga, ang sakit dito ko.
Ikaw, bili akong ganyan, tapos balik ko sa'yo.
Pinatunog ko na.
Ah, okay. So, pati yung maga dito.
Wala.
Yan, mag-aano yan. Meron kasing ano yung sa leg mo. May nakikita akong ano ron.
Sa Manoy.
Alanganin yun, yung ano na yun, yung bukol na yun. Kaya mahihilo ka. Possible din dito sa cervical. Meron ding chance sa jaw. Pero yan, parehas ko na inano yan. Parehas ko ng pinitik yan. Okay? Tayo ka nga bigla. Oo po. Wala naman eh. Okay? <laughs> Oh, nahilo ba?
Hilo ka pa.
Nagagano yung dibdib ko.
Kinakabahan ka?
<laughs> Kanina pa ito bago ko pumasok, kinakabahan.
Wala na, tapos na. Tsaka pa kayo kakabahan.
<laughs> Baka.
Oh, yun.